Richard Gutierrez gumanti. In-unfollow na rin ang misis na si Sarah Lahbati sa Instagram. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Gumanti si Richard Gutierrez sa kanyang misis na si Sarah Lahbati na in-unfollow siya, ang kanyang inang si Annabel Rama at mga kapatid na sina Rufa at Raymond sa Instagram account. Ilang oras lamang matapos i-unfollow ni Sarah, in-unfollow na rin ni Richard ang ina ng kanyang dalawang anak. January 9 nang in-unfollow ni Sarah si Richard, ngunit nakafollow pa rin ang aktor sa kanyang misis. Ngunit makalipas nga lamang ang ilang oras ay napansin na rin ng mga netizen na naka-unfollow na rin ang aktor. Maya-maya lamang ay sabay-sabay na rin nag-unfollow sina Annabel, Rufa at Raymond kay Sarah. Dahil dito kaya't nagkaroon na ng konklusyon ang publiko na totoo na nga ang kumakalat na balita noon pang nakaraang taon ay hiwalay na ang dalawa. Sa kanyang Instagram Live, may mensahe si Sarah sa kanyang followers kung saan sinabi nito ang mga katagang, "Just wanted to say, I see your messages, I hear you, and I love you." Una rito, in-unfollow ni Sarah ang kanyang mister na si Richard isang araw pagkatapos kumalat ang picture na magkasama sina Richard at Barbie Imperial. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.